Ayan mga ka-RSP, ngayong umaga ay mag-usapang musika naman tayo. At ang tugtog na yan ay Himala. Himala! O, di ba? <laughs> Ang taas, high pitch. At mga kasama natin ngayong umaga mga ka-RSP ay ang band na Himno. Ayan, parang sounds like hymn or music talaga, di ba?
Hymn. Yes.
Oh, so, paano ba nabuo kayo ba ay galing sa isang contest? Ikaw ba ay galing din sa mga TV contest for singing contest? Kayo, paano ba nabuo ang grupo nyo?
Bali po, tatlo muna po kami na natugtog kami sa mga resto bars. Then, naisip namin na why not na mag buo kami ng isang buong full band para makasali kami sa mga production na mga underground scene sa Cavite. Yun po.
Ayan. So, doon pala nagsimula. So, paano ang pagkakaiba nyo sa mga band na nakikita namin sa bar? Siyempre, marami kayo, di ba? So, bakit namin kayo papanoorin?
Well, sa ano po, marami po kaming mga variety songs po, iba't ibang genre po.
Oo, ayan, oo.
Ayan, depende po sa request ng ating mga
Oh, Ayan. Speaking of genre, ano ba ang genre na malapit or sa ano bang inspired yung mga kanta nyo? Lahat ba mga matataas, birit-birit, or meron ding ano, masaya?
Ay, hindi naman po. <laughs> Actually po, more on mga alternative OPM, mga ganyan po ang mga gusto namin mga tinutugtog.
<laughs>
Kasi syempre, mga, alam mo na mga Pinoy, gusto po talaga nila yung mga makaka-relate sila eh. Yan, mga, usually OPM po.
Oo.
Yan, love songs.
Ayan. Ayan. So ngayon, syempre, sikat na sikat ngayon yung social media. Meron ba kayong mga social media na pwedeng i-follow ng mga, syempre, mga ka-RSP at yung ibang manonood natin ngayong umaga?
Meron po kaming Facebook page, Himno. Ayan, nasa ibaba po. Please do follow us po. Ayan, Himno. Facebook po.
So, ay, doon namin na kayo makikita. So, lahat naman ng mga gigs niyo doon din na nakapost?
Yes po, yung mga gigs po namin, yung mga events namin, yung mga kung ano-ano nangyayari sa <laughs> band namin, ayan, doon na po makikita.
Thank you so much sa pagiging game nyo today at sa maikli nating kwentuhan. At pero ito naman mga ka-RSP, game na ba kayo sa kanilang performance? Let's hear them once again, Himno Band.
Pangarap ko makita ka, nilalayo sa inalay mo sa akin ang tingin walang hangganan. Hindi mahanap sa lupa ang pag-asa. Makikiusap na lang, himala, kasalanan ba? Humingi ako sa langit na isang himala. Kasalanan ba? Humingi ako sa langit na isang himala. Pangarap ko makita ang liwanag ng umaga, naglalambing sa iyong mga mata. Di mahagilap sa lupa ang pag-asa. Makikiusap sa himala, kasalanan ba? Humingi ako sa langit ng isang himala. Kasalanan ba? Humingi ako sa langit ng isang himala.
Himala, kasalanan ba? Humingi ako sa langit na isang himala. Kasalanan ba? Humingi ako sa langit na isang himala. Humingi ako sa langit ng isang himala.